Yun din, ma'am, sa pag-handle ng mga tao, anong pwede mong tips na mai-share? Kasi di ba iba-iba yung ugali ng mga staff.
Opo, kailangan po yung awareness po nila is sasabihin ko po sa kanila kung ano yung mali nila para alam po nila yung mga dapat nilang gawin at hindi na nila ulitin.
May na-experience ba kayo, ma'am, staff na, "Ay, ano ba yan si ma'am? Ano ba yan? Maraming mga dada."
<laughs> Ay, wala po. Kasi hindi po ako nagger sa ano, oo, hindi po ako nagger sa mga tauhan. Hangga't maaari, parang sa mga anak ko, pag may problema po kami ng mga anak ko, papasok kami sa kwarto, doon kami mag-uusap. Hangga't maaari, iniiwasan kong may makarinig na pinapagalitan ko yung mga anak ko. Kaya sa mga staff ko, ganun din nga ina-apply ko. Kakausapin kita ng single para magkaintindihan tayo.
One on one.
Sabihin mo sa akin ang problema mo, sasabihin ko problema ko sa iyo. Ganun po. Kaya hangga't maaari, ayokong may tinatanim silang sama ng loob sa bawat staff.
Kasi pag inaalagaan mo rin yung staff mo, ganun din yung treatment nila sa customers.
Opo, totoo po.